Dugoan asin nakabulagta an mag live-in partner na ini sa tinampong sakop kan Barangay San Isidro, Malilipot, Albay, kan madiskwido sa piglulunado na motorsiklo pasado alas 6 kasubanggi. Sigon kay Police Captain Melanie Borbe de Guzman, an hepe kan Malilipot Municipal Police Station, gikan Tabaco an mag live-in partner asin pigbabaybay ang direksyon pa sentro kan Malilipot, alagad pag-abot sa lugar kan pinangyarihan, nataraka ini kan basang na sanang luminaog sa linya ninda an saro pang motorsiklo na gikan pagpagasolina sa nasambit na lugar na nauli sa disgrasya. Tulos man na naidara an mag-live-in sa Ziga Hospital sa Tabaco huli sa sinapong mga lugad.
Way from Tabaco, ito si Vehicle 1, then ito naman, palabas siya doon, dire-diretso siyang lumabas, na hindi man lang siya, di ba supposedly, it's not your way eh, kasi highway yun. Tapos dire-diretso siyang lumabas. Iniwasan man sana, nag-try din siyang iwasan, yung Vehicle 1, nag-try siyang iwasan si Vehicle 2, pero hindi kinaya kasi nga nasa verge ng takbo din sila. So, nagsalpukan yung dalawa.
Napag-araman man na matapos an insidente, marikas na duminulag an imbweltong motorista, alagad nasusog man sana kan otoridad sa Barangay Santa Cruz, Malilipot na sarong 25 anyos na lalaki.
Itong driver ng Vehicle 2 initially, siguro hindi naman grabe yung tama niya, mga gasgas, gasgas lang, tumakbo. Baka natakot kasi baka walang lisensya o baka hindi siya naka-helmet or baka may violation siyang alam niya. Sabi ngani, maglikay sinda kung pwede man sana na mag-secure kaining mga kaipuhan na papers bago ka mag-drive. At least it's not for the good of the PNP or the LTO, it's for the good of them.
Sa presente, pighahalat pa kan hepatura kun magkakaigwa nin pag-uulay an ambos lados. Mantang kasong reckless imprudence resulting to multiple physical injuries and damage to property an posibleng kakahampangon kan suspek. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Lea Molar.